Ilagay ang iyong mga kamay sa lupa at iling. Nanginginig sa pag-asa kahit ang matanda ay hindi niya kalaban. Hindi ako makapaniwala. Napakalakas ng pumatay sa aking ama. Makakaganti pa ba ako? Ang ilan ay nasa bangka pa rin. May 7 kamay ang matanda at sumigaw. Delikado, mga matatanda. May nangyari. Alisin natin ang santo. Simulan natin ang gintong bangka. Galit na sigaw ng pink na langit, pisil ang kamay na lumilikha ng apoy, sabi ni Diem. Natapos niyang Lai ang kanyang martial arts parade at gustong magpatakbo ng AC, isang dead-end scold ang ginawa niya. Tingnan mo ang apoy. Ang grupong ito ng mga tao ay hindi maiwasang matakot. Kasama ang dalawang madre na ito. Pagpatay sa mga matatanda ng dance school at ngayon gusto kong sirain ang kanilang mga santo. Gusto na talaga kitang patayin. Baliw ang monghe na ito. Namumukod tangi si Master Zen. Gamitin ang pamamaraan upang harangan ang pag-atake ng Kia ng Red Heaven Amitabha Buddha. Pinilit niyang tawagan ang babaeng benefactor. Gaano katagal ito hindi patas na iulat. Bakit kailangan mong patayin silang lahat? Nagalit siya at sinabing isa siyang asno. Huwag isipin na hindi mo nakikita ang papel ng mga Buddha. Iyong mga paksa gusto mo lang sumayaw at may utang ka sa akin. Ang kasinungalingang ito ay talagang kasuklam-suklam sa korte. May mahabagin pa ring ngiti si Master Zen, napaka-fake nitong sagutin. Huwag kang mabaliw. Masyado kang bias laban sa Budismo. May posibilidad na pumunta sa malayo sa magic, ipinapayo ko sa'yo na magpigil ng kaunti. Sinulyapan siya ng Rosebird at pinanood siyang maglaro. Muli kapag ang upuan sa gitna, pinakaayaw ko sa ganitong uri ng pagmumuni-muni. Ito ay malinaw na para sa aking sariling kapakanan. Palagi itong ginagawa mula sa moral na pananaw. Pumunta sa impyerno. Hindi mo kailangang sermunan ako. Ganun pa rin ang mukha ni Master Zen. Unbeknownst sa akin kung ganoon ang kaso, sisingilin ka niya. Mabilis daw siyang lumipad patungo sa pulang langit. Napatingin siya kay Zen Master at biglang napaisip malakas ang pakiramdam ng pang-aapi ng kalbong asno na ito at gayon paman, mayroon siyang 6 na figure na kombinasyon. Saan nagmula ang Green Army? Tumayo sa harap ng pulang langit at itanong kung bakit. May mga taong wala dito. Para halayin ang sarili mong mga alagad.
Nakita ni Master Ching Tian si Ip Kwan Lam pagkatapos ay itigil ang iyong sarili. Mukhang mabait siya para sagutin ang hindi pagkakaunawaan. Gusto lang niyang ipakita. Medyo para sa lalaking ito. Tumawa ang opisyal at tumingin sa kanya na humihingi ng impormasyon. Deserve mo rin. Sa tingin ko ay isang napakahalagang tao. Saka bakit? Kailangan mo ng manloloko na katulad mo. Point lang. Pink aphid na babaluktot na bibig agad na yakapin ang karapatang sumunod tuligsain ang Zen Master Kia. Salamat sa pagtulong sa mga walang kakayahan na estudyante. Gusto nilang ihinto ang barko. Ngunit nakaharang ang matandang kalbong asno na ito. Matagumpay na nakatakas ang Kia spacecraft. Lumingon si Master Ching Tian, ayoko na ng gulo. Na mahusay na nakipagkasundo kay Amitabha Buddha, magandang tai, magandang tai, ganito lang ang iniisip niya. Sobra na. Kaya pala pinigilan mo. Kung gusto mong sisihin. Tapos wala siyang sinabi. Ang pagkamatay ni Lamcon tay malalakas na boses na nagkukunwaring exaggerated gustong tumakbo. Manatili ka dyan para sa akin. Lumingon ang guro at tinanong ang guro. Ano ang ibig sabihin nito? Medyo kinakabahan siya pero sigurado siya. Si Huyen ay hindi ang nangungunang kapangyarihang Budista sa silangan, nagkasala ka sa sayaw. Sa tingin ko hindi ka na maglakas loob na magkasala sa iyong sarili. Tumawa ang general na may matigas na mukha. Ang manloloko mo ay isang tusong tao. Ano ang pumipigil sa iyo na ibigay ang iyong pagmamahal sa iba? Ang malaking kasalanang ito ay ginawa sa akin. Kung yan ang plano mo. Kung gayon, bakit hindi mo makalkula kung kailan ka mamamatay? Master Ching Ching medyo galit din ang boses. Ang mga salitang ito ay medyo sobra. Ang hukbo ni Lam ay tumama sa isang salot na sinabi ko sa kabakit. Galit na sabi sa iyo ng Panginoon. Pagkatapos ay pindutin din ang pamamaraan Kim Trong sinigang tugon talagang hindi siya lumaban sa pulang hukbo. Na agad na binugbog pabalik. Ang mga alagad ni Huyen ay wala sa kanilang sarili, mabilis din itong lumitaw. Maglagay ng defensive na paninindigan, inilabas ng guro ng langit ang kanyang tungkod. Nagumiling ng ngipin, masyado daw silang nanggagahasa ng mga tao. Hindi ko talaga akalain na soft rose ako. Habang sinasabi niya, mas lalong dumidilim ang mukha niya. Kung pinilit ka ng may-ari na gawin yon, Kung gayon ay huwag mo siyang sisihin sa hindi sinasadyang pagkarga nito. Haunted mata ni Bat Pink ang iyong katawan ay nagpapakita na ngayon. Pinagsama ni Master Zen ang perpektong eksena isang grupo ng mga taong kulang sa ideya. Natatakot ako sa kapangyarihan ng Diyos. Ito ang mahiwagang kapangyarihan ni Huyen, hindi sa kanyang sarili. Mayroon ding 3 produkto siyam kumpleto. Isa pang steak. Bagaman naabot na rin ng hukbo ng Lin ang perpektong eksena ng pagsasanib. Ngunit hindi ito katumbas ng halaga ng isang trick na tulad nito. Ang pangalan ko ay Utak ng Baboy. At gayon paman ay maglakas loob na magkasala laban kay Huyen, hindi na sa kanyang sarili. Siguro masyadong mahaba ang buhay. Itinaas ng Zen Master ang kanyang mga tauhan pasulong. Ang bibig ay nagpapanggap pa rin na may mabuting hangarin. Magsalita para marinig ng lahat, binibigyan ka ng iyong boss ng pagkakataon. Ngunit ikaw ay natigil sa dilim. Pagkatapos ay sinisingil ka niya sa superpower. Gumamit siya ng Magic General para bugbugin sira hanggang mamatay. Napatingin si Lam sa ngiti ni Kia. Sinabi na ito ay kawili-wili. Nagtaas siya ng kamay para ipatawag ang kabaong marinig ang tawag ang langit ay lumitaw mula sa itaas. Makinig sa kontrol ng hukbo. Laging ang kapangyarihan mula sa libingan. Napakalakas ng paningin ni Kia. Sinabi ng Panginoon ng langit sa pagkamangha na ito nga buksan ang mga diwata ra naisip ng hukbo, hindi ako makapaniwala. Ang mga diwata ay sumisira ayon sa kanilang sariling mundo. Mula sa diwa ng 3 produkto, ito ay naging diwa ng 6 na produkto. Nagtaas ako ng kamay at nagtanong, ang iyong magic ay maaari lamang ito. Pumasok ang lahat dito. Kaagad ang mga Panginoon ay nasa ilalim ng agos ng kapangyarihan na akit sa Kia Fairy Cemetery ang lahat ay 7 Silver Sutra din na sumisigaw, iano ito? Guro, iligtas mo ako. Binuksan ni Master Ching Tian ang kanyang mga mata, basang-basa rin ang mukha sa pawis na nauutal sa masasamang bagay, ngunit mayroon kang masamang espiritu. Kinawayan niya ang kanyang kamay at sinabing, ang mga taong ito ay masama. Lumabas ka at patayin sila. Pero sa tawag niya, ang grupong ito ng mga tao ay natatakot na sumulong. Iniisip ng ilang tao na sa ngayon, sino ang maglalakas loob na kumilos? Siyempre, maganda ang Pink Isla dito. Napatingin siya sa berdeng dahon na nag-iisip ang pangalan ng pamilyang Li na ito ay nagpapanatili pa rin ng kabilang buhay. Master Zen, ang putla ng mukha mo ngayon. Sinusubukan niyang labanan ang pagkahumaling. Nang mga dalaga ay malakas na sinabi kay Amitabha Buddha, ikaw ay naging kaaway ng sayaw.
Ngunit maglakas loob na magkaroon ng pinakamalaking pagkamuhi sa Budismo silangan ng hukbo ng Lam magdagdag ng higit na kapangyarihan sa mga diwata ng Kya. Ngunit nakasimangot ang pinakakinasusuklaman ito ay isang grupo ng mga mapagkunwari tulad mo. Huwag magkaroon ng masyadong maraming salita. Pumasok ka para sa akin. Imposible pa ring labanan ni Master Chen Shen sila ay sinipsip sa loob. Sarado din ang sementeryo. Ang hukbo ng kagubatan pulis nagniningas na gas with eyes shining out of batch hawak ng isang kamay ang libingan ng diwata. May iba na ba? Pangkat ng mga tao sa ibaba. Nang marinig ko yon, hindi na ako naglakas.